Lahat ng lalaking mahina sa disiplina, madaling kontrolin. Pero ang lalaking marunong magpigil, siya ang tunay na may kapangyarihan. Hindi ito madalas pag-usapan, pero karamihan sa kalalakihan ngayon ay alipin ang sarili nilang pagnanasa. Bago natin simulan, nais kong magpasalamat sa mga loyal kong subscribers. Sa patuloy na pagsuporta sa aking channel, kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga bagong content. Kung bago ka sa channel ko, comment mo na kung taga saan ka. Mula sa maagang edad, tinuruan tayong normal lang ang mag-release palagi. Na kapag hindi mo ginawa yon, para bang may mali sa'yo. Na ang tunay na lalaki ay laging ready at active. Pero eto ang masakit na katotohanan. Kapag palagi kang bumibigay sa tawag ng katawan mo, nawawala ang tunay mong lakas bilang lalaki. Dumarami ang mga kalalakihan na laging pagod, walang direksyon, madaling ma-depress, mahina ang loob, so hindi makapag-focus. Hindi pinapansin ng mga babae, at ang pinagmumulan ng lahat ng ito, lack of discipline, hindi lang sa buhay, kundi sa pinakapersonal na aspeto ng pagiging lalaki, ang pagpipigil sa sexual energy. Pero bakit ito mahalaga? Kasi sa paniniwala ng Stoicism at sa maraming ancient philosophies at spiritual traditions, kapag hindi mo kayang kontrolin ang sarili mong pagnanasa, wala kang kakayahang pamunuan ang sarili mong buhay. Isipin mo ito, gising ka pa rin ng two A M, nakahiga ka, hawak mo ang phone mo, scroll ka lang ng scroll sa mga short videos. Tapos may bigla kang nakita, isang suggestive content. Alam mong hindi mo dapat buksan, pero ginawa mo pa rin. Isa lang naman, sabi mo. Pagkatapos ng ilang minuto, ginawa mo na naman yung ginagawa mong lihim. At pagkatapos nun, parang may biglang nawala. Pagkaubos, pagkahina, pagkasisi. Pero hindi lang ito tungkol sa guilt. Ito ay tungkol sa enerhiyang nawala sa katawan mo. Yung drive na sana'y nagamit mo para mag-workout, magnegosyo, o magbasa. Isang moment ng kahinaan. Isang araw ng pagka-delay sa self-improvement. And ito ang hindi sinasabi sa atin. Lahat ng malalaking lalaking tagumpay mula kay Nikola Tesla hanggang kay Muhammad Ali, pinipili nilang magpigil. Bakit? Kasi alam nila, kapag naipon mo ang lakas mo, hindi lang katawan mo ang tumitibay, pati isip mo, disiplina mo at karisma mo. Ngunit ang tanong, kaya mo ba talagang magpigil? Maraming lalaki ang akala nila kaya nila. Pero ilang araw lang, balik ulit sila sa dating gawi. Hindi mo kalaban ang babae o ang mga content sa internet. Kalaban mo ang sarili mong isip. At kung hindi mo kaya itong labanan, magiging sunod-sunuran ka habang buhay. Dito papasok ang semen retention. Hindi ito bago. Hindi ito trend. Isa itong disiplina na matagal ng bahagi ng kultura ng mga Stoic, ng mga Eastern monks, at ng mga modern warriors. Sa pinaka-basic na paliwanag, semen retention ay ang sinadyang pagpigil ng lalaki na mag-release ng kanyang sexual energy. Hindi ito simpleng no-fap lang.
Hindi ito wag ka lang mag-M. Ito ay isang lifestyle na may layunin. Iipunin ang enerhiya. Itaas ang willpower. I-direct ang focus sa mas importanteng bagay. At ito ang kagandahan. Kapag pinili mong hindi bumigay sa pagnanasa mo, nagkakaroon ng build-up ng masculine energy sa loob mo. Ito po itong energy na nagbibigay sa'yo ng motivation, nagdadagdag ng confidence, nagpapasigla sa physical strength mo, nagpapatalas sa isip mo, nagiging dahilan kung bakit napapansin ka ng mga babae. Sa Stoic philosophy, ang control sa sarili ang isa sa pinakaimportanteng virtues. At kung merong ultimate test ng self-control para sa lalaki, ito yon. Sa bawat araw na pinipili mong hindi bumigay, lumalapit ka sa bersyon ng sarili mong hindi basta-basta matinag. Proof one. Ancient Wisdom. Sa mga Stoic tulad nina Epictetus at Seneca, sinasabing ang tunay na kalayaan ay ang kakayahang hindi sundan ang tawag ng katawan. Sa Taoist tradition, pinaniniwalaang ang sexual energy ng lalaki ay parang vital life force na hindi dapat basta-basta nilalabas. Sa Indian Brahmacharya is way of beginning a spiritual growth. Naniniwala silang pinapalakas nito ang utak, puso at willpower. two. Modern-day testimonies. Maraming lalaki sa NoFap communities ang nagpatunay na after weeks or months ng retention, tumataas ang energy level nila, lumilinaw ang focus, lumalakas ang presence, nababawasan ang anxiety, mas nararamdaman nilang alpha sila, hindi beta. three. Scientific backing basic. Ayon sa isang pag-aaral ng Jeng et al. two thousand three, sa seven days ng abstinence, tumataas ang testosterone level ng mga lalaki na responsable sa dominance, confidence, at assertiveness. Ang dopamine receptors natin ay nasisira sa sobrang stimulation ng porn at masturbation. Kapag nag-retention ka, nagre-reset ito. Mas nagiging alive ka ulit. Sa puntong to, may tanong ako sa'yo. Lalaki ka lang ba na madaling matukso? O isa kang lalaki na may disiplina, may direksyon, at may kapangyarihang hindi kayang tapatan ng kahit sino? Ito ang unang hakbang. Hindi mo kailangan maging perfect. Pero kailangan mong magsimula. Hindi ito basta tigil. Ito'y laban araw-araw. Gusto mong maabot ang tunay mong potential. Alamin kung paano magtagumpay sa semen retention kahit ilang ulit ka nang nabigo dati. Marami ang nai-inspire sa idea ng semen retention, lalo na kapag nakita nila ang mga benefits. Mas maraming energy, focus, confidence at presence. Pero pagkatapos ng two three araw, boom, balik ulit sa cycle. Nasa bahay ka lang bored, scroll ka ng scroll sa social media. Napunta ka sa suggestive content. Tumaas ang urge, nagdalawang isip ka. Pero bandang huli, bumigay ka rin. Ang mas masakit, kapag nangyari yon, sinasabi mo sa sarili mo, wala talaga akong disiplina. Hindi ako cut para dito. Ako yata ang may pinakamahinang willpower sa mundo. Hindi ka nag-iisa. Pero ito ang kailangang itama.
Ang semen retention ay hindi simpleng pagpigil. Ito ay lifestyle na may strategy. And sa video na ito, bibigyan kita ng step-by-step guide para hindi ka na paulit-ulit bumagsak at para masimulan mo na ang disiplina na hindi kayang gayahin ng karamihan. Imagine this. You wake up at seven A M energized, motivated. Nagwo-workout ka, nagtatrabaho, may clarity ang utak mo. Naglalakad ka sa labas at napapansin mong mas confident kang tumingin sa mata ng ibang tao. Ang mga babae, parang bigla kang napapansin. Ang mga lalaki, parang mas nagrirespeto sa presence mo. Bakit? Kasi may naipon kang masculine energy. Yung hindi mo binuhos sa walang saysay, kundi itinabi mo para sa sarili mong paglago. Pero ang tanong, paano mo sisimulan? Anong gagawin mo tuwing may urge? Paano kung ilang beses ka nang bumagsak? Dito na papasok ang sistema. Step by step. Paano simulan ng semen retention lifestyle? Step one. Clear your why. Bakit mo ito ginagawa? Hindi sapat ang gusto ko lang subukan. Kailangan mo ng solid na dahilan. Isulat mo. Para makabalik ako sa disiplina o para sa makontrol ko ang sarili ko, para mas maging focused ako sa goals ko, para tumaas ang respeto ko sa sarili, o para makawala sa addiction at guilt. Ang malinaw na why ay ang magiging sandata mo tuwing may temptation. Step two. Set a short goal, not ninety days. Mali ang mindset na ninety days agad. Start with three days, then seven, then fourteen. Kapag nahit mo yan, confidence booster yan. Don't sprint. Build momentum. Every streak counts. Step three. Remove triggers. Hindi mo kayang pigilin ang urge kung araw-araw kang binobomba ng sexual content. Gawin mo to. I-unfollow lahat ng suggestive pages. I-install content blocker apps. Alisin ang TikTok kung kailangan. Huwag kang mag-scroll ng bored ka. Paalala, self-control starts with environment control. Step four. Alternative action for urge. Kapag dumating ang urge, huwag kang umupo lang. Gumawa ka ng pattern interrupt. Ito ang mga pwedeng gawin. Push-ups, cold shower, takbo sa labas, magbasa ng stoic quote, tawagan ng kaibigan, mag-journal. One you urge ay emotion na pwedeng idaan sa aksyon. Don't try to fight it sitting down. Step five. Use a streak tracker. Makakatulong ang mga app like NoFap app, Rewire Companion, Calendar Method. Kapag may visual record ka ng progress mo, mas maengganyo kang ituloy. Step six. Redirect energy. Kapag hindi mo nirelease ang energy mo, saan mo ilalagay? Kung wala kang direksyon, babalik ka sa dating gawi. Pero kung meron kang workout plan, business project, reading goal, Career move. Doon mo pwedeng itutok ang energy mo. Semen retention without direction, semen frustration. Step seven. Meditate and reflect. Ang Stoicism ay hindi lang tungkol sa pagpigil, kundi sa pagkakaintindi sa sarili. Gamitin ang oras na hindi mo na inuubos sa pleasure para kilalanin ang sarili mo. Ano ang weakness mo? Ano ang nagpapabagsak sa'yo? Ano ang tunay mong values? Ang tunay na lalaki, hindi lang nagpapalakas ng katawan, kundi ng pag-iisip. Proof. Real-life results from men practicing semen retention. Example number one. Rex, twenty-three years old, galing sa porn addiction. After fourteen days ng retention, nawala ang brain fog, naging consistent sa gym, na-promote sa trabaho dahil tumaas ang performance. Example number two, Marco, thirty-one, three buwan ng retention. Naging mas alpha sa group, mas assertive sa negosyo, nagpa-okay ng tingin sa kanya o mortal. Example number three, Dan, nineteen, dating mahiyain na addict sa TikTok content, twenty-one days streak. Naging confident makipag-usap sa babae. Nagsimulang magsulat at gumawa ng side hustle. Backed by neuroscience, kapag nagkakaroon ng streak, nagbabalance ang dopamine system. Nagkakaroon ng mas healthy reward cycle ang utak mo. At tulong ng meditation at focus, lumalakas ang prefrontal cortex, ang bahagi ng utak na responsable sa decision making. Ngayon na may sistema ka na, desidido ka bang baguhin ang sarili mo? Hindi sa pamamagitan ng panonood ng motivational videos lang, kundi sa pamamagitan ng araw-araw na disiplina. Kung gusto mong maabot ang susunod mong level bilang lalaki, simulan mo ang seven-day challenge, iwasan mo ang lahat ng triggers. I-journal mo araw-araw ang nararamdaman mo. Or itutok mo ang lakas mo sa isang goal. Huwag mong sabihing try lang. Sabihin mong, lalaban ako. Hindi mo kailangang sumigaw para patunayan ang lakas mo. Ang tunay na lalaki, kalmado kahit sa gitna ng tukso. At yan ang hindi kayang gayahin ng karamihan. Maraming lalaki ang nagsisimula sa semen retention na may matinding motivation. Pero pagdating ng gabi, kapag tahimik na ang paligid at ang isip ay puno ng stress, diyan na sila bumibigay. Bakit? Dahil hindi lang pala pagnanasa ang kalaban, kundi emotional na kahinaan. Kapag nagkaroon ka ng frustration, rejection, boredom, loneliness, anxiety, ang immediate escape ng utak mo ay pleasure. At sa panahong yan, kahit ilang quote ni Marcus Aurelius pa ang nabasa mo, kung wala kang inner control, madali kang matalo. Ito ang hindi alam ng karamihan. Sa semen retention, hindi sapat ang bawal mag-M. Ang tunay na laban ay emotional mastery. At dito na papasok ang Stoicism. Imagine this, maghapon kang pagod.
Nainis ka sa trabaho. Wala kang nakausap. Tingin mo, walang nakakaintindi sa'yo. Tapos may dumaan na suggestive na video. Tumaas ang urge. Sasabihin ng utak mo, "Gawin mo na. Deserve mo naman eh. Wala namang makakaalam. Matagal ka na ring di nagre-release." Ito ang sandaling binabagsakan ng libu-libong lalaki. Hindi dahil hindi sila matalino, kundi dahil hindi sila ready emotionally. Wala silang inner armor. Wala silang mental defense. Kaya ang tanong, paano ka mananatiling kalmado sa gitna ng tukso? Paano mo pipigilan ang sarili mo kung stress, lungkot at desire ay sabay-sabay na? Sagutin natin yan gamit ang Stoic mindset. Stoic Tools for Semen Retention Emotional Mastery. one. The Dichotomy of Control. Sabi ni Epictetus, there are things you can control and things you cannot. Hindi mo kontrolado kung bigla kang na-turn on, may lumitaw na temptation, may humugot ng emosyon mo, pero kontrolado mo kung paano ka magre-react, anong action ang gagawin mo, name focus ang pipiliin mo. Sa tuwing may urge ka, sabihin mo sa sarili mo, "Hindi ko kontrolado ang alon, pero kaya kong kontrolin ang bangka ko." two. Negative visualization. Isang teknik ng mga Stoic. Bago pa man dumating ang tukso, isipin mo na agad ang worst-case scenario. Paano kung bumigay ako ngayon? Paano kung masira ko ang streak ko? Paano kung bukas, taas noo sana ako? Pero ngayon, may guilt na naman ako? This prepares your mind. Hindi ka mabibigla. At mas malakas ang resistensya mo mentally. three. Voluntary discomfort. Sabi ni Seneca, practice poverty, hunger, cold, so that when they come, you are not afraid. Gawin mo ring practice ang cold showers, fasting, exercise kahit tamad ka, silence kahit bored ka. Kapag nasanay kang hindi palaging komportable, hindi ka madaling matalo ng isang urge. Discipline is a muscle. Gamitin mo ito araw-araw para lumakas. four. Daily journaling, evening reflection. Gabi bago matulog, tanungin mo ang sarili mo. May moment ba akong muntik bumigay? Ano ang nag-trigger sa akin? Paano ko ito nalampasan? Ito ang Stoic practice na evening reflection. Ginamit ito para ayusin ang sarili araw-araw. Hindi para maging perfect, kundi para maging aware at maging mas matibay kinabukasan. Think memento mori, remember you will die. Kapag nahihirapan ka, tandaan mo, mamamatay ka. Lahat tayo mamamatay. So ngayon, ito ba ang gusto mong maalala sa huling araw mo? Isang lalaking hindi makapagpigil ng sarili? Mabigat yan. Pero minsan, kailangan mo ng malalim na tanong para mapigilan ang sarili mo sa mababaw na pleasure. Proof. Stoic quotes on self-control. No man is free who is not master of himself. Epictetus. The greatest empire is to rule over yourself. Seneca. You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength. Marcus Aurelius. Psychological backing. Modern psychology confirms emotional regulation is stronger in those who practice mindfulness and reflection. The prefrontal cortex becomes stronger, When you resist instant gratification repeatedly. Self-control is like a muscle. The more you train it, the more reliable it becomes. Semen retention plus stoic reflection. Sure. Lalaki na hindi pinapatakbo ng damdamin. Ngayong alam mo na ang emotional side ng laban, handa ka bang maging lalaking may kontrol? Hindi lang sa katawan kundi sa damdamin? Hindi ito easy route, pero ito ang daan patungo sa tunay na lakas. Gawin mo ito ngayon. one. Gumawa ng evening journal para i-record yung battles mo. two. Mag-practice ng voluntary discomfort, cold showers, fasting, silence. three. Gumamit ng stoic quote bilang pang-araw-araw na gabay. Walang sinabi ang six-pack kung mahina ang willpower. Ang tunay na alpha, hindi kailangang maingay. Ramdam mo siya pagpasok pa lang dahil dala niya ang energy ng disiplina. Maraming lalaki ang nagtatanong, bakit parang hindi ako pinapansin? Bakit kahit anong effort ko, hindi ako nagiging magnetic? Bakit parang lagi akong invisible sa mata ng babae? Ginawa mo na lahat? Nag-workout ka? Nag-ayos ka ng buhok? Bumili ka ng bagong damit? Nag-try ka ng pick-up lines, confidence tricks? Pero bakit wala pa ring impact? Simple lang. Walang shortcut sa aura. Ang lakas ng dating, hindi nabibili. Ang respeto, hindi hinihingi. Ito ay natural na lumalabas mula sa loob at isa sa pinakamakapangyarihang source ng alpha energy ay semen retention. Gusto mong malaman kung bakit? Yung ibang lalaki, kahit tahimik lang, dominante ang dating, hindi sila madaldal. Hindi sila nagpapatawa. Hindi sila sumisigaw para lang mapansin. Pero nararamdaman mong may presence sila. Ramdam mong hindi sila madaling matalo. Hindi sila clingy. Hindi sila nagmamadali. At ito ang hindi mo agad mapapansin. Kadalasan, ang ganitong klase ng lalaki ay may mataas na self-control at madalas sila ang nagpa-practice ng semen retention. Kapag hindi mo nilalabas ang lakas mo sa mga babaeng hindi karapat-dapat, nagiging panalo ka sa energy exchange. At dahil doon, tumatalas ang instinct mo, tumitibay ang loob mo, tumataas ang standard mo, maangat ang respeto mo sa sarili. Yes, nag-iba ang aura mo sa mata ng tao, hindi dahil sa ego, kundi dahil may mastery ka sa S. Paano lumalabas ang alpha energy sa pamamagitan ng semen retention? one. Natural confidence, not forced. Kapag may disiplina ka sa loob, hindi mo kailangang magpanggap. Ang confidence mo ay hindi galing sa external validation. Galing ito sa pagkakaalam mong hindi ka alipin ng sarili mong katawan. Kapag pinili mong hindi bumigay, pinipili mong maging superior sa dating version ng sarili mo. That's real power, and people feel it. Two. Magnetic presence. Semen retention gives you sharper eye contact, stronger voice tone, calmer facial expression, relaxed yet grounded body language. Ito ang tinatawag nilang magnetic masculine presence. Ramdam sa paligid mo ang lalim ng pagkatao mo. At sa mga babae, kusang silang nagiging curious. Hindi siya desperate. Hindi siya gaya ng iba.
Bakit parang meron siyang something? Three. Emotional stability. Ang lalaki na may control sa urges niya, hindi basta-basta natitrigger. Hindi siya nagagalit agad. Ah, hindi siya nagpapanik. Hindi siya nanghihingi ng attention. Mas nagiging composed siya. At dahil dito, mas nagtitiwala ang mga tao sa kanya. Sa Stoicism, ito ang tinatawag na apatheia, a state of inner peace despite external chaos. four. Energy transfer sa goals. Sa halip na ubusin mo ang lakas mo sa pleasure, inilalagay mo ito sa career, business, health, learning, the leadership. Kapag ganito ang ginagawa mong diskarte, lumalabas sa kilos mo na may direksyon ka. Hindi ka nagmamadali. Hindi ka umaasa. May sarili kang mundo. And ironically, that's what attracts people to you. Proof. Scientific plus social validation. Ayon sa dopamine reset theory, ang mga lalaking may low stimulation habits ay mas calm, composed, at mas emotionally resilient. Ang testosterone levels ay mas stable sa mga lalaking hindi nagre-release ng madalas. Ayon sa social behavior research, people are more drawn to individuals with inner stillness and self-control. Real-life testimonials. Case one, Lance Vincent. After thirty days ng retention, mas pinapansin sa meetings. May bigla ang mga babaeng nagre-reach out. Feeling niya mas buo ang boses niya. Case two, Ron, twenty-two. Dati sobrang anxious. Pagkatapos ng twenty-one day streak, biglang nagkaroon ng consistent gym discipline. May babaeng nag-open ng convo sa kanya kahit hindi niya kilala. Case three, Paul, thirty-four. Single dad, dating low self-esteem. Ngayon, confident sa work. Pinuno ng team. Dating rejected, ngayon in demand. Kung umabot ka sa puntong ito, ibig sabihin seryoso kang baguhin ang sarili mo. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Gusto mo bang maging lalaki na hindi basta-basta natitinag? Gusto mo bang maramdaman ang respeto ng mga tao, hindi dahil sa yabang, kundi sa disiplina? Gusto mo bang mag-emit ng alpha energy na hindi peke, kundi totoo dahil galing sa loob? Kung oo, ituloy mo ang semen retention. Gumamit ka ng stoic practices. I-journal mo ang growth mo. Itutok mo ang energy mo sa mastery, hindi pleasure. Magsimula ngayon, hindi bukas. Disiplina muna bago pleasure. Mastery muna bago babae. Lakas muna bago relasyon. Closing message. Hindi lahat ng lalaki kayang tumanggi sa pleasure. Pero ang kakaunti, yung mga lalaking marunong magpigil, sila ang nagiging hindi ordinaryo. Semen retention is not just a practice, it's a path. Isang landas ng mga lalaking hindi sumusuko sa kahinaan, kundi yumayakap sa tunay na lakas. At kung isa ka na sa kanila, saludo ako sa'yo.